Ikaw na naman.
Wag mo na akong pinagloloko dyan, ha?
Hindi, ikaw na naman.
Gigil ako sa'yo. Kakabutan na talaga kita.
Ikaw na naman.
<laughs> Wag mo ako pinagloloko.
Bakit lagi kang nandito?
Walang
Dahil manlilibre ka. Pwede naman ako mag-absent. Andiyan na, malapit lang dyan sa Jollibee.
<laughs> Wala akong time eh. 12. 2 ang work ko. Wag mo akong kunwari ka lang binibidyo-video ko.
Sige. Hindi binibidyo kita.
Do.
Na-erase ko pala yung una. <laughs> Sayang.
Wala ka talagang video.
Sayang, pinagkakitaan sana kita.
Pretending lang.
<laughs> Hindi.
Wala kang video.
Tunay to, ano ka ba? Ah, ba't lobat?
Mamatay ito.
Hindi mamatay yung mamatay. <laughs> Sige na, malapit lang.
Ano, kape?
Kape? Sa
Wala na akong time mag-Jollibee.
kape, saan ka ba bababa?
Cross, dalawang stop. Ilang, ano ba? Anong oras ang work mo?
3:00.
Wala ka naman talagang binibideo.
<laughs> Hindi, meron na.
Magkape tayo, magkape.
Sana all.
Libre mo ko, ha.
Sa next stop. Ay, second.
Oo, ito si April. Siya lang naman yung mais ang buhok. <laughs>
Go! Talagang nag-ano ka, talagang pinapano mo yung video ko.
Hindi tunay ito. <laughs> Ano ka ba? Nung nakaraan tunay yon. Kaso nga lang.
Wala ka talaga.
<laughs> Na-delete ko, sayang.
Pretending. No.
Hindi pretending.
Patingin nga.
Wait, wait lang ha.
Oh, wala talaga.
Meron pala.
<laughs> Puno yung memory.
<laughs> Hindi mapupuno to. O yan. Basta maglilibre ka ng kape, muntik na naman, tapos may ano ha, may pabrioche ka.
Sure. Sure.
<laughs> Ay, aba mayaman. Aba mayaman si Mais. <laughs>
Kasi mag-extra ako tonight. So, <laughs> bawi naman.
Oh, kumusta naman ang mga kapatid mo?
Ano pa? Gusto mo cocktail na lang tayo? Gusto mo ng spritz?
Ay, hindi ako nagkakakte. Gusto ko yung Sex on the Beach, less, walang ano, walang alcohol.
Walang alcohol.
Oh, masarap kaya yon. Oo.
It's up to you.
<laughs> Tapos sa sure ka ha, oh, naka ano to, naka
Kape boy. Oo nga. Huwag lang lalagpas ng 10.
<laughs> Mayaman talaga si Mais, oh.
Singilin ko na lang sa'yo.
<laughs> Ha?
Singilin ko na lang sa'yo.
<laughs> Bagtit ka. <laughs> Oo.
Sure.
Ang ganda talaga ni April, oh. Pati yung ano, plakadong plakado pati ang kilay.
Bola-bola dyan. Magaling kayo.
<laughs> Uy, wag ka nagmumura ka.
Namamura. Stop it.
<laughs> Ano ka? Hindi. Gusto ko next time, ano, pink yung kulay ng buhok mo.
See?
Oo.
Violet.
Pwede kaya? Mm.
Okay, whatever.
O, tsa sige. O, okay na to kasi 3 minutes na.
Okay na yan. Wala ka naman talagang nire-record.
Meron na. O, mag-bye ka na.
Nangalay yung kamay mo.
Bye. Basta mag-bye ka na. Mm.
Kailangan may proof talaga. Binabawi ko yung bye-bye. <laughs> Kailangan may proof kasi sinabi niya na manlilibre daw siya.
Wala pa.
Okay.
Ilagay mo sa camera.
Sana all.
Huwag kang ano, puro ka ganyan, ganyan. Wala ka pinipin.
Hindi. Kaya <laughs> wala.
Wala pa yung buta pa ako.
Ang ganda mo nga. Ang ganda ng kulay, no?
Yeah.
Okay. Yan. Ito yung proof.
Dito na ako.
Ano ka, hello? Ano ka, hello? Ciao. Alas 3 pa ako kaya since hahablutin mo na naman ng aking phone, hindi dito
Hindi sana all.
Corso Italia, via Santa.
tayo. Oh. Ay, yan. Bumaba na ako since hindi pa yung destinasyon ng aking trabaho dahil sa mais na to. <laughs> Dahil sa mais na to, dahil sabi niya manlilibre daw siya. Okay, panindigan niya. Oh, manlibre. Since busog ako, pero magkakape kami. Ay, kilala pala si Mais dito. Ah, siya po si Mais po, kaibigan ko. Ikaw ate, anong pangalan mo? Ah, okay. So, orderin ko daw yung... Hindi.
Nagba-vlog.
Hindi. Ayokong i-live ka ate kasi syempre, ano ka, matawag dito.
Vlogger ka sa Amsterdam. Mag-order ka na, malalit na ako.
<laughs> Cappuccino. Baka ma-discover ka po. Anong pangalan niyo po?
Ayaw mo akong ma-discover.
Mm.
One cappuccino and Macchiato ako.
Ah, hindi po. Ah, macchiato po. Ayoko macchiato pala.
Macchiato, macchiato. Due macchiato.
Opo.
Oo.
Thank you, Mais. Dahil sa buhok niya, ate, siya si Mais. Yan.
Sir,
Ang dessert ko, ang dolce ko, hindi ako magdodolce, kakatapos ko lang, kaya magkakape lang tayo. Yan si Mais, ang yaman si Mais.
Ay, yun lang pala yung maliit na vlogger. Lagi lang nakaka-jersey ako.
<laughs> Eh, pasalamat ka, kumain ako eh. <laughs>
Ako hindi pa.
Ayan.
Pero may baon ako.
So, dahil sa mais na to, bumaba ako.
Kanino? Ay, bakit? Saan ka?
Kasi supposed to be, diyan po ako sa Ludovica. Kaya pagbigyan ang mais na to.
Ang lakas ng boses mo. Oo nga.
Diba? Oh, si ate. Tignan mo, oh, ang galing niya maglagay ng ano, oh, ang galing niya maglagay ng, oh, yan, ang galing maglagay ni ate. <laughs> Ba't walang pa-heart-heart? Ano ka ba? <laughs>
Kahit walang heart yan, masarap yan.
Ay siya, magkape na kami at nambubulabog na kami dito. <laughs> Bye.